Hi guys! Uh, sa bisa po ng Salveo Barley Grass. So ayan, patuloy po akong binabalik-balikan ng customer at uh, pumupunta pa po talaga sila dito sa akin. Pwede naman po na ako mag-deliver, sabihin lang po nila sa akin. Pero sila po talaga yung kusa na nagpupunta dito sa house. Si Ma'am Janet po is nag-avail po ulit siya ng S B G jar. So ayan, kasi um, before po si Ma'am Janet ay mayroong sakit na
Sakit sa puso, ah, nagkaroon po ako ng bakterya sa dalawang ugat na dinadaanan ng ating, dinadaluyan ng dugo ng ating puso. At ayun po. Pero bagamat po meron akong ganun ay ano po, lumalaban po ang aking katawan at pakiramdam ko naman po ay okay na ako kahit na ako ay ganito.
lumaban.
Pinapalakas po ako ng S B G at talaga namang ang tiwala ko po sa kanya ay one hundred percent.
Wow. Wow! So, ayan. So, sobrang ano po to, totoong kwento at totoong uh, experience po. Ang potassium.
Ah, mababa, tapos ang calcium mababa, tapos pagkaroon, parang nagkaroon ako ng heart attack na halos mahigit anim na buwan akong walang, walang ano, walang kagana-ganang kumain, matulog, halos parang nag-aantay na lang ako <laughs> ng katapusan ng mundo.
Hmm? Oh, grabe! So, grabe po yung story ni Ma'am Janet kasi talagang um, dati uh, may sakit siya, bumaba low potassium and then
Bumaba ang calcium.
bumaba ang calcium na akala daw niya is nag-aantay na lang siya ng katapusan ng mundo na mawawala na siya. Pero eto po siya ngayon at napakaganda ng katawan. So, uh, bumalik na po yung dati niyang katawan kasi before po nag-send siya sa akin ng video. Sobrang hindi ako makapaniwala po sa itsura niya before. At ngayon po ay uh, pagkaganda-gandang babae na uli. So, ano yung ano mo dati, yung mga experience mo before?
Ah, kaya nagpapasalamat ako kay Lord. Gamit niya ang S B G para ako ay magkaroon ng kalakasan at magkaroon ng magandang tulog, maganang pagkain.
Ay, dati hindi kayo nakakatulog.
Hinangatas na makakain, makatulog. Pero ngayon, okay na.
Hmm.
Ma-, magana nang kumain, masarap matulog. Tapos yung pagising mo pa lang sa umaga, parang ano ka na, parang may energy ka na.
Wow! So, yun po, ganun kabisa ang Salveo Barley Grass. So, ganun po siya kabisa. Kaya patuloy na bumabalik at bumibili si ma'am ng Salveo Barley Grass kasi nga po, yung sakit niya dati na akala niya is mawawala na siya sa mundo.
Lang ako nakahiga, ultimong pagkain, hindi ako makakuha ng sarili kong pagkain, kahit sa paliligo, hindi ako makapaligo mag-isa. Dahil talagang sobrang ako'y hinang-hina na, na akala ko nga po ay katapusan ko na, pero hindi po pala.
Mm.
Ginamit ng Panginoon ang Salveo. Kaya totoo na ano na Ang, ang Salveo ay mabisa. Tapos po dati, hindi ako makapagkain ng mga kung ano-ano mga pagkain tulad ng mga pasta, yung maaasim.
Mm. Ngayon?
Ano, ngayon po okay na.
Oh, nakakakain ka na?
Na, oo. Nakakain na po ako. Tapos dati, dati po kung ako'y umihi, parang paunti-unti. Ngayon po ay okay na, malakas na akong umihi.
Mm-mm. Normal.
Parang ano na, hindi na tulad noon.
Oh.
Kaya malaki ng pinagbago sa akin ang Salveo.
Pinagbago.
Kaya ako ay laging low blood.
Mm, nagla-low blood ka rin.
Mm, mm. Laging ang B P ko ay parang nagsi sixty over seventy. Pero ngayon ano na, one hundred over ninety, ganun, one eighty, one hundred eighty.
Mm-mm. Mm. Normal na siya. So, thanks God. Thanks God dahil sa Salveo Barley Grass. So, ayan si Ma'am Janet. Oh, magaling na siya. So,
Dati po akong laging sinusugod sa ospital. Kahit po malayo yung ano, kahit po malayo yung ospital dito sa aming barangay, at talaga pong sumasakay pa po kami ng bangka at nag-aambulansya papuntang ospital. Ah, akala ko po talaga ay katapusan na ng aking mundo. Maraming maraming salamat po kay Ate Cel at ano, napanood ko yung kanyang mga video na totoo pala na ang S B G ay talagang mabisa, lalong-lalo na sa ating may mga mahihina ang mga pangatawan, resistensya.
ah,
Hindi na rin po ako yung laging inuubo, yung ganyan, yung laging nanghihina. Tapos po, okay lang kahit uminom ng malamig.
mm-mm, mm-mm.
Dati po hindi ako umiinom ng malamig na tubig
Nakailan?
Mm?
talaga kasi nakakaramdam po ako na naninigas ang sikmura, tapos sumasakit yung lalamunan ko.
Nakailan?
Mm.
Pero ngayon po, okay na. Parang normal na normal na.
Oh, wow. So, ganun kabisa ang Salveo Barley.
Mm.
So, dati hindi ka nakakainom ng malamig.
Mm.
Mm.
Pag konting may malamig lang, sumasakit ang lalamunan.
Maraming nabago.
Marami.
So, yan. So, napakarami pong nagamot kay Ma'am Janet ng Salveo Barley Grass. Kaya, eto po, kaya yaman. Ako pa talaga ang pinuntahan. <laughs> Ay, pwede naman po mag-message sa akin. Eh, talagang ako pa yung sinasadya. Ay, talagang ganun kalakas, ganito kabisa ang Salveo Barley Grass. So, kaya avail na rin po kayo ng Salveo Barley Grass. Legit distributor po ito, ang Cel Volante, brand ambassador, ang inyong pong lingkod. At ayan po ang aking customer na si Ma'am Janet. So, thank you so much po Ma'am Janet sa pagbibigay niyo sa akin ng konting kwentong Salveo. So, yan. Kwentong Salveo po ito. Mga totoong tao, totoong experience. Kaya, avail na po kayo ng Salveo Barley Grass. Ayan. O, Ma'am Janet, thank you.
Thank you po.